Sa wakas, nahugasan ko na rin itong motor ko. Sa totoo lang, ilang linggo na rin hindi nahugasan. Bakit kamo? Eh kasi palagi na lang umulan dito sa Cebu. Walang tigil. Kahit gusto ko sanang maghugas, wala rin saysay kung babahain rin sa kalsada kinabukasan. Pero ngayon, medyo okay na ang panahon. Kaya sinamantala ko na. Grabe talaga ang kapal ng dumi. Parang naninigas na ang putik. Tipong pwede nang gawing art piece. Pero hindi ako nagpatalo. Kumuha ako ng balde at gamit natin na car shampoo ay ProChoice Car Shampoo. Kahit may shampoo ako, di pa rin ganun kadali. Yung mga naninigas na mga putik, grabe. Punong-puno ng dumi at alikabok. Isa sa mga nagustuhan ko sa ProChoice Car Shampoo ng gawa ng Microtech is mabango siya, hindi masakit sa ilong, at saka pagkatapos natin gamitin ay makintab siya, para siyang merong wax. Kaya isa to sa mga dahilan na nagustuhan ko itong klase na shampoo, car shampoo na to. So mabisa siya, effective siya sa pagtanggal ng mga dumi.
Pero sulit ang effort. Ngayon, ang motor ko kumikintab. Parang bagong labas sa showroom. Ang sarap sa pakiramdam. Ibang level din talaga ang linis kapag may ProChoice shampoo na gamit. Lesson learned? Kahit umuulan, paminsan-minsan, kailangan pa ring alagaan ang motor dahil ito ang kasama ko sa bawat biyahe. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo itong simpleng vlog na to, don't forget to like, comment at subscribe. Hanggang sa susunod na ride. Ride safe mga virtual car rider.